Guys, nandito nga po pala kami sa Dorog ni Isko. O diba, lakwatsero talaga ang inyong banker? Siyempre, bago ako makarating dyan ay gagala muna ang inyong banker. Oy, gagala daw. Siyempre, magtatrabaho muna tayo. Anyway, biyaheng Belison Antique nga po pala kami ngayon. Dahil meron kaming mahalagang transaksyon ngayon dito sa Belison. Ale, pinuntahan lang namin dito ang isa naming client. At pagkatapos ay dumiretso naman kami dito sa Municipal Hall of Belison. O diba, napakasaya maging banker. Bukod sa nagtatrabaho ka na, nakagala ka pa. Oy, charot lang po. Yung transaksyon nga namin dito ay para mag-tax mapping sa Municipal Assessor's Office. At buti nga pagdating namin ay walang masyadong tao kasi tanghaling tapat na ito. At ilang minuto lang nga ang aming nilaan dito at natapos agad ang aming transaksyon dito. O diba, napakadali lang. Ikaw guys, nakapunta ka na ba sa bayan ng Belison sa probinsya ng Antique? At itong bayan ng Belison ay itinuguri ang the smallest and the youngest town in Antique. At pagkatapos nga ng aming transaction ay bumiyahe naman kami papunta ng Sibalom, Antique. Malapit lang naman ito kasi magkadugtong lang naman ang bayan ng Sibalom at ang bayan ng Belison. Bale, dumaan nga po pala kami dito sa Pangpang Elementary School. Magbibisita lang kami dito sa mga teachers, baka pwede sila at qualified sa aming teachers salary loan. Baka may kakilala kayo guys dahil ang Producers Bank ay nag-o-offer ng teachers salary loan. At hindi lang teachers salary loan, ang Producers Bank ay nag-o-offer din ng business loan, farmer's loan, at auto loan. At marami pa kaming produkto tulad ng savings, time deposit, at credit card. At sa iba pang mga katanungan ay maaari kang bumisita sa pinakamalapit na Producers Bank sa inyong lugar. O diba sa haba ng commercial ko ay nakarating na kami dito sa Dorog ni Isko? Ang Dorog ni Isko ay isang restaurant dito sa bayan ng Sibalom. Bale, dumaan lang kami dito para kumain ng aming tanghalian kasi gutom na gutom na rin kami sa mga oras na ito. At pagdating nga namin dito ay nag-order lang kami ng aming kakainin. At napagdesisyonan nga namin na mag-order lang kami ng pangmaramihan para paghati-hatian na lang namin kasi marami naman ang kanilang per order. At ito nga ang aming in-order, isang pork sisig at itong piniritong manok, o diba napakarami na rin. Bale, pitong hiwa nga ito, diba? Bilangin mo, pito yan. Oy, binilang. Bali, anim lang naman kami dito, kaya may sobra pang isa, kaya ibig sabihin sa akin mapupunta yung isa. Oy, charot lang po. Ay, hindi pala charot dahil ako nga talaga yung kumain ng isang natirang hiwa. At ito rin ang last naming order, itong chop suey. At nung naserve na nga, syempre kumain na kami dito dahil anong oras na rin ito at gutom na gutom na rin ako.
Joe, ano masasabi mo sa kinain mo sa Dorog ni Isko?
Sobrang busog.
Wow, Tagalog yun.
Ikaw, ikaw. <laughs> Yung leader.
Hindi mag-upload.
Sa tingin nyo guys, ano kaya ang sinabi ni Ma'am Ann? At pagkatapos nga namin kumain ay binayaran lang namin ito. At syempre, pagkatapos naming bayaran ay umalis na rin kami dito. Bago ko pala tapusin ang aking video ay i-shoutout ko muna ang aking nakasama dito na from Sibalom Branch. Shoutout po sa inyo mga ma'am and sir. Oh, sige, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa panonood.